Hi guys! For today's video, maglalaba tayo ngayon. Galing ko lang sa trabaho, no? So, ayan o. Hinihiwalay ko yung mga light color. At saka ipag-black, black lang para hindi maghimulmol, no? O, habang naghiwalay, ubo naman ako ng ubo. Ayan. Parang hindi ako puyat niyan, guys. Tingnan mo naman. Pinaglaanan ko talaga yung paglalaba ko na yan. Madami-dami rin, guys. Sa loob lang yan ng 4 days. Ngayon lang ako sinipag. Pasensya na at ako'y nauubo. Uso ata to ngayon. Ayan, medyas. Damit ko. Uniform, towel. Ayan, pag black, black lang. Sapin, nakasama na ngayon sapin, guys. Paano kasi? Nagpalit ako. Yan, mga light color lang yan. Pagsama-samahin ko talaga yan sila para mabilis lang. O sa 10. Saka di siya madumi, guys, ha. Kasi alam mo, pawis lang yan eh. Kita niyo pa yung brief ng asawa ko. Makita niyo pa yung panty ko dyan, ano. Ito talagang kawawa sa ubo ko. Tagal na itong ubo ko ba? So, ayan na nga guys, na. Nasa ano pa lang tayo sa pag-aayos. Diba ang dami? Pero yung kamay ko guys, parang washing machine. Ang bilis lang. Ayan. Kaya guys, paano ba kayo maglaba? Ganyan din ba kayo? Sus, yung ubo ko talaga yung tumigil eh.
Ayan na, lalagay na natin yan sa timba at dalhin natin yan sa loob ng CR. So yung CR guys, hindi ko na pinapakita sa inyo kasi ang hirap ba pag-video mo ikaw lang mag-isa. Pati yung pagkusot ko, hindi nyo na rin makita kasi wala nang mahawak sa cellphone ko guys. Ayan, hindi color naman. Ang kulit na ng sumi guys. Oh. Ayan, check natin yung bulsa, baka may pera na iwan. Char. <coughs> Inuubo talaga ako guys, pasensya na. So guys, bago tayo maglaba no, maglagay muna tayo ng Efficascent oil. Kasi galing tayo sa trabaho. Kumbaga, pasma yung paa natin. So gagawin ko ayan. Lagay sa palad. Punas lang natin yan sa binti natin para hindi tayo lamigin. Ayan so guys. Maganda rin yung Efficascent. Hindi mo maramdaman. Pahinga muna ako ng ilang minuto bago ako magbabad ng tubig. Magkusot. Ayan, Efficascent oil. Kayo guys, ano pang pamahid nyo?